Hello there, Leo sign. Welcome to your monthly reading. So this reading is for the month of August for the Leo. Leo, August. Pagdating ng August 4, Leo, meron tayong Mercury retrograde this month of August 4, this month of August, sa August 4, in the sign of Virgo, pero magta-transfer siya sa sign ng Leo on August 14 and end on August 27. So, medyo maapektuhan tayo, Leo. Tayo, kayo pala, hindi ako Leo. <laughs> Kayo, Leo. Okay? Hindi lang naman Leo. Actually, halos lahat ng zodiacs. Anyway, Leo, hindi lahat ng Leo maka-resonate sa reading na to. So, takes what resonates and leave the rest. And cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Leo sign. So, put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. So, Leo, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please check your placements, Sun, Moon, Rising, Venus, especially your moon sign. Dahil pwedeng doon kayo maka-resonate at hindi dito. Pwedeng maka-resonate kayo dito at maka-resonate din kayo doon. Makontinue doon yung reading nyo. However, maka-resonate pa din kayo. So, anyway, Leo, let's start. Ano yung pwedeng mangyari in the month of August or in the near future? Pero titignan muna natin ano yung nangyayari ngayon sa inyo. Okay? Pwede to sa single, pwede to sa marriage, pwede to sa no label or in a relationship, long term, whatever it is. So, <laughs> let's start. Finances, future, mind on money, Leo. Okay. I think, Leo, dito ka focus ngayon. Spy, watching, inspecting. Nakikita, nakukuha ko na yung story. Okay. Threatened, embarrassed, appearances.
Feeling ko, Leo, ang nangyayari dito, pinagmukha kang tanga ng taong ito. You did spy. You are watching. You are, kumbaga, you are watching the truth while this person is lying to you. Alam mo na yung katotohanan while this person is still lying to you. Parang nag-andun ka lang sa point of, na ini-inspect mo lang ba? Parang hindi mo pa sinasabi sa kanya yung totoo, hindi mo pa nilalahad sa kanya no, yung totoo, although alam mo na, dahil gusto mo, it's either gusto mo siya mismo yung magsasabi sa'yo, or gusto mo at the right time, sasabihin mo to sa in front na sa kanya. Gold digger. Oh, they want your money being used. Might be you are that kind of Leo who has a lot of money. Might be you're that kind of Leo na financially stable. As nandito yung finances, mind and the money, baka business woman ka or businessman or, you know, CEO. So anyway, parang andito sa point na napahiya ka. Napahiya ka, parang nakaramdam ka na you did love this person. Kumbaga sabihin natin na you like this person. Akala mo mapagkatiwalaan mo siya. There is might be feeling of like niloko ka niya or and ginamit niya yung pera mo. Pwedeng mga ganong bagay. Kasi may gold digger dito eh. Nung ginagawa ka niyang tanga, siguro humingi siya, nangungutang ba siya sa'yo, and then, nung nag-spy ka sa kanya, nalaman mo na niloloko ka pala niya. And then parang feeling mo, niloloko ka niya ng harap-harapan dahil siguro something humihingi siya sa'yo, naglalambing siya sa'yo para mabigyan mo lang siya, nanghihiram siya sa'yo, nagmamakaawa siya sa'yo na manghiram kasi ganito, ganyan, ganyan. Parang feeling mo, napahiya ka bilang might be meron kang posisyon, napahiya ka kasi ganun yung posisyon mo, marami kang pera pero naging tanga ka sa taong ito. Kasi meron ditong embarrassed appearances. So, let's see.
Tumagal din pala kayo nito. Dito sa point na ngayon, you really cut this person off in your life. Well, Leo, <laughs> that's Leo. <laughs> Pinutol mo talaga siya sa buhay mo. Tumagal kayo, kaya pala meron talaga ditong embarrass. Kasi tumagal kayo din ng ganito na niloloko ka niya, you know? And nangarap ka din na, alam mo yung magkaroon kayo ng future together. So, this time, andun ka sa point of, nakafocus ka talaga sa finances mo, sa future mo, sa business mo ba, whatever it is. Doon ka nakafocus ngayon sa new beginning ng buhay mo. You cut this person off. Pero sobrang hindi mo makakalimutan yung ginawa niya. Hindi ka nakakatulog sa gabi thinking about what this person did to you. Nandito ka sa point of parang you wanted to be alone first and think, bakit nangyari to sa buhay ko? Bakit nangyari to sa akin? So, ano yung nararamdaman? Ay, I forgot. Wait lang, meron pa ako. Ito. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? <laughs> Pinipilit ka niyang kalimutan, Leo, dahil pinutol mo siya sa buhay. <laughs> Pinutol mo siya sa buhay niya. Okay. Ano yung nararamdaman niya? Gusto ka talaga niyang kausapin. Bakit? See? The King of Pentacles. Nakakakuha talaga siya. This reading is something about ano talaga siya. Si rare lang to. Kumbaga, para to sa mga, alam mo yung naggamit talaga ng pera. Kasi itong person na to, na ano siya sa'yo eh, na-enhance <laughs> siya sa'yo. Kumbaga, nagkaroon talaga siya dahil sa'yo. Kumbaga sabihin, umakyat siya dahil sa'yo. Nagkaroon siya ng pera dahil sa'yo. Nandito yung King of Pentacles eh. So, nagtiwala ka, tagal yun na kasi, di ba? So, nagtiwala ka sa kanya, binibigyan mo na din siguro siya, binilan mo siya, binihisan mo siya, pinautang mo siya, binibigyan mo siya. So, andito siya sa point na Na-miss niya yon. Gusto ka niyang kausapin. Honestly, minahal ka din naman niya. Hindi lang to basta sa ganun lang talaga. Nahulog din siya sa'yo. Minahal ka din niya. Honestly, this person is manifesting you <laughs> back into his life. Kasi nga, ayaw niya, of course, nasanay na siya na nandyan ka. Isa pa, you are somebody who always there supporting him. And he or she is not sure anymore na meron pa, sino pang susuporta sa kanya kundi ikaw lang. Pero since you are the one, may galit na kasi sa'yo dito eh. You are the one who cut this off. Kaya pinipilit ka na lang niya kalimutan. But this person is manifesting na sana magkaayos kayo, magkabalikan kayo ulit. Gusto niya talaga na maayos yung mga hindi niyo pagkakaunawaan. But I think this person will going to wait. Mapapagod lang siya maghintay kasi you already made up your mind. So, ano naman yung naramdaman mo dito, Leo? So, ang naramdaman mo dito is really you wanted to move forward na talaga towards your goal. Though, however, hindi naman sa ganun na kadali, you know. Hindi sa ganun kadali. Gusto mo pa din kayo magkaayos. But the thing here is, when we talk about money, doon ka na disappoint talaga sa kanya. So, na-disappoint ka talaga. Gusto mo siguro muna na maging responsible siya sa buhay niya. Like, hindi siya aasa sa'yo pagdating sa pera. Yung babalik siya, kumbaga, kasi may gold digger dito, 'di ba? Gusto mo na kung babalik siya sa'yo, yung hindi na siya yung someone na hihingi ng pera sa'yo. Parang babalik ako kahit ikaw na yung bubuhayin ko, Leo. Parang ganun yung gusto mo. Maging responsible siya na tao. Gusto mong maging maayos kayo, however, pagdating sa panahon na yun, kung magiging ganun na siya, naawa ka din sa kanya. Pero sa ngayon, willing ka to move forward towards your goal. And And you really wanted to make a decision. I think you did already make a decision. Pinag-isipan mo to ng maayos. Sa tagal ninyo, gusto mo talaga na mag-build kayo ng family, maging kayo na, ito na yung gusto mong makasama. However, ginusto mo din na magkaroon kayo ng new beginning. Hindi mo naman ginusto yung pagputol mo ng relasyon ninyo. Masakit to para sa'yo. Iniisip mo din siya, honestly. Iniisip mo din siya sa kondisyon niya, naawa ka din sa kanya. But you want this person to learn. You want this person to be responsible. Kung babalik man siya sa'yo, yung responsible na siya. Hindi na siya umaasa lang sa'yo. At hindi ka niya lolokohin ng like what he did to you. So feeling ko it's either yung ginawa niya sa'yo, cheating, na ginamit yung pera mo, or gamble, digger ka, kung meron kasing gold digger dito, pinangsugal niya lang yung pera mo, or anything, something like that, na ginamit niya yung money mo. So, kaya nangyari yun. So, let's see ano yung pwedeng mangyari in the near future or in this month of August for Leo. Huh? Leo. Yes, hopefully, sana bago to. Only one. And this is your card, exactly, Leo. The Sun, Strength card. Strength and empowerment. Okay. What is this, Leo? I hope this is for a new one.
Okay. So, I can see in the near future or this month of August, merong dadating sa'yo na pagmamahal. Another love could be a new love. To show this person na hindi lang siya yung nag-iisa, kaya mo siyang palitan, something like that. With the Sun card, kasi nandito yung empowerment, a girl power, kumbaga, the sun. You are trying your best, like gaining your strength, or naglalakas ka dito ng loob na maging masaya. So, para pakita sa kanya na you are not affected by your breakup, could be. On the table, offer, proposal, and commitment. So, might be ang dadating sa in the near future or this August, somebody that who wanted na maging seryoso sa'yo. Okay? Parang wanted na pakasalan ka, wanted na magkaroon talaga serious commitment with you. But sabi dito ng another oracle card ng Cosmic Insight is like, caution. Find out more information, don't overwork yourself. So, wag masyadong magtiwala. Wag masyadong magkaroon ng a lot of strength just to show this person na kaya kong pakasalan yung iba para lang kalimutan ka. Also, magiging spy ka din ulit <laughs> or mag-gather ka ng information about this person kung totoo ba to sa'yo or hindi. Kasi baka hahantong ka na naman sa same situation. So, wag padalos-dalos kumbaga. So, let's see. Okay. Wow. Oh. Oh, revelation.
Kay Leo. Leo, I think this is not a new one. Leo. I thought kasi bago to na dadating sa'yo. Pero hindi siya bago. I think the same person. Kasi matagal na kayo nito eh. Ang dami niyo ng pinagdaanan. I think the same person. Magbabalik, magkakabalikan kayo ulit nito. Merong possibility na papatawarin mo siya. And I think for this time, magkakaroon na, parang magpo-propose na talaga siya sa'yo ng marriage. Kaya merong caution doon na mag-ingat. Kailangan mo muna talaga na to make sure kung wala na ba siyang ginagawa. Hindi na ba siya katulad before. Kasi nakita ko dito na in the near future, this month of August, sobrang magiging masaya yung pagsasama ninyo. Like merong happiness, complete relationship, perfect, parang abundance, parang ang ganda. Kasi bakit maganda? 9-10 eh. 9-10, perfect na pagsasama. Cups to, love. So, this is a complete love. Build a family, happy and fulfilled, success relationship with the Ten of Pentacles. I think that parang tinanggap mo siya. Tinanggap mo siya, pinatawad mo siya. Pero, however, kahit ganun pa man, you did, of course, investigate kung totoo na ba siya sa'yo or ginagawa pa ba niya yung kasalanan niya sa'yo, yung mga ginawa niyang kasalanan sa'yo or not anymore. But, ang gaganda ng cards, kumbaga, sa isang negative card, maanuhan siya eh, parang matatabunan siya ng mga positivity. So, I think this card considered to be like you are like investigating kung ginagawa niya pa yung mga ginagawa niya before. But, meron ng plans, like meron na plans to marriage kasi even this one, see, this is the Two of Cups, sign of soulmate. There is a possibility kasi dito na mamimiss mo talaga or mamimiss ninyo yung isa't isa. And then, darating sa point na magkakabalikan din kayo kasi magpaplano talaga siguro siya na ayusin niya yung buhay niya. Parang kumbaga, ipapakita niya sa'yo na hindi niya na uulitin yung mga ginawa niya. Siguro nakita mo din yun.
Naintindihan mo siya. You will going to accept this person. I think na tapos mo nang i-investigate na hindi na niya ginagawa yung mga ginagawa niya. And then naawa ka sa kanya. Kasi dito pa lang may awa ka na eh, sa nararamdaman mo. So, hindi naman to basta awa lang. May, syempre, mahal mo din to. Mahal ka din naman niya. Kaya, nagmamahalan din naman talaga kayo dalawa. So, siguro nalaman mo na, alam mo yung kapos na kapos siya. Kapos na kapos ka, kapos na kapos siya, and parang hindi mo siya kayang tiisin, kumbaga. Hindi mo siya kayang tiisin, kaya nag-decide ka talaga na patawarin siya. You know, nag-decide ka na patawarin siya. And that time, nung pinatawad mo na siya, doon na siya siguro na inayos niya ng lahat. Might be this is the second time around or ilang times na ba ito na niya ginawa sa'yo. And this time, itong pagpapatawad ngayon is parang binigyan mo na siguro siya ng ultimatum na kung gagawin mo pa to ulit, hindi na talaga kita papatawarin pa. Kahit pa anong gawin mo. So, this time, inayos niya na siguro yung buhay niya. Okay, so, anyway, let's see for this oracle card. So, anyway, nagsabi ba ako ng sign? I can see Gemini, Virgo, Aquarius. May malakas yung Aquarius sa sign mo. Aquarius, Gemini, Libra, sa sign, sa chart mo, Leo. So, Virgo as well. Sa chart mo, Leo, baka malakas to or yeah, mas madami to sa chart mo. So, I can see also here from your person, a Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces, Gemini as well, Virgo, and Aquarius, Libra, Gemini. Okay, so baka malakas din yung Capricorn sa chart mo. Leo, check your placements. I can see also here Aquarius. So, Sun, Moon, Rising, Venus. So, soulmate. Might be you are really meant to be. Soulmate, your soulmate is already with you in spirit. Believe it this and they will manifest physically. So, I think ito na yun. Siguro to the point na wait lang. Titignan ko baka meron pa ako makitang may mababasa pa ako another twist dito. Sa mga hindi, alam ko marami talagang hindi sasang-ayon eh <laughs> sa pagpapatawad na to.
Kasi pwede kasing hindi talaga, yun talaga eh. Yeah, nag-decide ka talaga dito na tanggapin siya ulit. Through your confusions, nag-decide ka talaga na tanggapin siya ulit. Ito talaga nakita ko. Hindi siya pwede maging new person dito. Magbalikan talaga kayo. Eh, nakita ko naman ng pagbabago niya. Nakita ko naman. Siguro itong ano, itong gold digger na to. Kasi siguro napaano lang talaga siya sa finances mo. Siguro na din sa mga barkada, napadala siya, might be sugal to, might be na ano niya na may pera ka, nanghiram siya sa'yo pang sugal, nanghiram siya sa'yo, might be na din na tukso din siya. So, dito mga sitwasyon na nangyari sa inyo, pero <clears throat> na-realize niya din naman yun eh. So, maganda din kasi yung kalabasan dito. May pagbabago talaga dito. So, even dito sa soulmate, maybe you're meant to be. That is my reading for you. Thank you and God bless.